Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Nag-uusal na din agad itong si Buhawi habang akmang hahawak na sana ito sa kanyang dalang punyal na nakasuksok sa kanyang tagiliran nang biglang may nakita silang mga nilalang ang napakabilis na nagtatakbuhan papunta sa kanilang kinaroroonan. At nakita nila agad ang pagkislap ng mga dalang mga matatalas na bagay ng mga ito. Wika ni Buhawi kay Manong Udo. Nandirito na sila, Manong Udo. Humanda ka na. Napakabilis ng kilos ng mga nilalang na ito na sa loob lamang ng ilang mga segundo agad na nakakalapit ang mga ito sa kanila. At pagkatapos agad ng inatake na sila ng mga ito, may dalang mga itak at iba pang mga matatalas na bagay ang mga iyon. Nasisipat na din nila ang hitsura ng mga ito. Bukod sa suot ng mga maskara ng mga ito, purong itim din ang kanilang mga kasuotan, kaya hindi nila nakikilala ang mga ito. Hindi nila mawari kung ang mga nilalang na ito ay ang limang mga kalalakihan na nandoon malapit sa kanilang silid na inuupahan. Maagap naman na nasalo ni Buhawi ang braso ng isa sa mga ito. Matagal nang hindi nakipaglaban itong si Buhawi. Ilang taon na itong tahimik ang buhay. Kaya sa unang mga salpukan pa lamang agad na nanibago na ito. Hindi niya nagawang mapatumba ang nahawakan niyang braso kanina. Ngunit sa pangalawang pag-atake nito, maagap na nagawa nitong si Buhawi na muling maitumba niya ang kalaban sa lupa at pagkatapos dalawang mga pagtarak ang kanyang ginawa na bumaon naman agad sa dibdib ng kalaban. Matapos iyon, nakita na lamang niyang natumba itong si Manong Udo.
Hindi kasi inaasahan ng matanda na malakas pala ang kakayahan ng isa sa mga ito sa pagdating sa orasyon. Agad siyang tinamaan ng tigalbo at pansamantalang hindi muna ito nakakilos sa loob ng ilang mga segundo na naging dahilan para matamaan ito ng mga pagsapak at nasugatan na din ang kanyang balikat. Maagap naman na gumulong itong si Manong Udo para makaiwas sa mga sumunod na mga pag-atake. Samantalang itong si Buhawi, agad na tumakbo ito para tulungan ang matanda. Ngunit tulad ni Manong Udo, agad na nakakaramdam itong si Buhawi ng pamamanhid sa kanyang buong katawan. At ang hinala niya, maaaring tinamaan siya ng malalakas na mga usal na tigalbo ng mga ito. Kaya ang ginawa nitong si Buhawi, bago pa siya matamaan ng mga pag-atake ng mga nilalang, nagawa na nitong si Buhawi na makabalik sa kanyang normal na wisyo. At pagkatapos, agad na nahawakan niya ang liig ng isang papaatake na sana sa kanya. At isang napakalakas na pagsiko ang kanyang ginawa na tumama sa liig ng kalaban. Agad itong napabuga ng dugo at tuluyang natumba sa lupa. Nang makatayo naman itong si Manong Udo, agad na inundayan ito ng mga pagtaga ang isa na nakakalapit na doon kay Buhawi. Tinamaan ito ng matanda sa likod, kaya napaigit ito at napapaatras. Sigaw agad ng isa doon sa mga nilalang. Punyeta, hindi mga normal na mga tao ang mga ito. Hindi tayo mananalo sa dalawang ito. Kaya ang nagsilbing pinuno ng mga ito, agad na inutusan ang mga natitirang mga kasamahan na bitbitin na nila ang kanilang mga kasama na nakabulagta sa lupa. At ang ginawa ng mga ito, muling umatake kay Buhawi at Manong Udo para maagaw ang atensyon ng dalawa at matagumpay na mabitbit ng kanilang mga kasamahan ang mga kasamang nakabulagta sa lupa. Maagap naman na nakipagpalitan ng mga pag-atake itong si Buhawi hanggang sa tamaan niya ng hampas gamit ang kanyang punyal ang dibdib ng namumuno sa mga ito. Kaya agad itong sumigaw na kailangan na nilang makalayo agad. May isinaboy ng mga pulbo ang mga ito sa paligid habang sinasabayan nila ang mga iyon ng mga usal. Matapos ang mga tagpong iyon, maagap nang tumakbo ang mga ito habang bitbit ang mga katawan ng kanilang mga kasama na sugatan. Batid agad nila ni Manong Udo at Buhawi na mga linlang at sa bulag ang ginawa ng mga ito para agad na makatakas sa kanila. Ngunit kung gugustuhin nilang sundan ang mga iyon, agad nilang magagawa dahil hindi naman ganon kapulido ang mga ginagawang usal ng mga ito. Ngunit mas pinili nila ni Buhawi na hayaan na muna ang mga iyon.
Malalaman naman nila kung ang umaatake sa kanila ngayon ay ang limang mga kalalakihan doon sa kanilang inuupahan dahil natitiyak ni Buhawi na malubha ang mga tama ng mga ito. Ilang sandali pa, napahawak na din itong si Manong Udo sa kanyang natamong sugat sa kanyang balikat at wika nito kay Buhawi. Ano na ngayon ang balak mo, Buhawi? Kumprontahin na ba natin ang limang kalalakihan doon sa gusaling inuupahan natin? Magmanman muna tayo, Manong Udo. Kung makikita natin na may mga sugat ang mga ito, hindi na ako magdadalawang isip na tutuluyan ang lahat ng mga iyon. Tara na, kailangan natin na makabalik doon sa ating silid. May mga natamukang sugat at kailangan na magamot ang mga ito. Pagkatapos, mabilis naman na naglalakad ang mga ito pabalik na doon sa kanilang inuupahan na silid. Bago naman tuluyan na pumasok ang mga ito doon sa gusaling iyon, nagkarga na ng mga puder ang dalawa at pagkatapos pinakiramdaman na nila ang kaloob-looban ng gusali. Hinahagilap na din nila ang mga maaring kinaroroonan ng limang iyon. Pagkaakyat nila doon sa ikalawang palapag, agad na huminto ang mga ito at tiningnan ang kinaroroonan ng silid ng mga iyon. Ngunit hindi nila naramdaman ang presensya ng mga ito na mas lalong nagpalakas pa ng kanilang mga hinala. Nagpasya ang dalawa na magtatago doon sa unahan at abangan ang maaring pagdating ng mga ito. Iniisip kasi nila na maaring nasa labas pa ang lima. Ngunit lumipas ang mga oras, walang mga kalalakihan ang dumating hanggang sa makapagpasya na na magpapahinga na sina Buhawi at Manong Udo. Kinabukasan, pagkagising ng mga ito, nagtataka na naman ang dalawa dahil nararamdaman na naman nila ang presensya ng mga ito. Kaya hinala ng dalawa na maaring nagsidatingan na ang mga iyon sa gusali. Ngayong araw nakatukang magkakaroon ng pagpupulong ang mga ito doon sa bakuran ng bahay nila ni Badong. Kaya maagang naghanda ang mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, kasalukuyang papunta na ang mga ito doon sa bahay mismo nila ni Buhawi. Ngunit paglabas ng mga ito doon sa pintuan ng gusali, agad na bumungad sa kanila ang limang kalalakihan na parang sila talaga ang inaabangan ng mga ito. Kaya napahinto sa paghakbang sina Buhawi at Manong Udo. Agad naman, nabungad na wika ng isang lalaki na mabanaag mo agad ang kakaibang presensya nito.
Kasali din ba kayo sa nasabing paligsahan? Mukhang kakaiba din ang galawan ninyong dalawa. Nang mapansin nilang umikot ang dalawang kasamahan nito sa kanilang likuran, agad nawika nitong si Buhawi na binalaan agad ang mga ito. Kung may mga binabalak kayo sa amin na masama, huwag niyo nang ituloy pa. Binabalaan ko kayo. Nakahawak na itong si Buhawi sa kanyang nakasuksok na patalim sa kanyang tagiliran. Samantalang ang batang si Carlo, agad na nakakaamoy ng panganib, kaya humanda na din ang bata. Ngunit sagot naman ng kausap nitong si Buhawi. <laughs> Huwag kang mag-alala kaibigan. Hindi pa ngayon ang tamang panahon. Pagkatapos agad na umalis ang mga ito at nagpunta na din doon sa bahay ng ama nitong si Buhawi. Kaya hinala nila maaaring kasali nga ang mga ito sa paligsahan na iyon at hindi mga bisita lamang. At ang ipinagtataka pa ng mga ito, wala silang nakikitang mga sugat o pinsala man lamang sa limang iyon. Napatitig pa nga itong si Manong Udo kay Buhawi na may mga katanungan agad sa kanyang isipan. Ilang sandali pa, tanong na nito kay Buhawi. Ano sa palagay mo, Buhawi? Mukhang hindi ang limang iyon ang umaatake sa atin kagabi. Wala man lamang kahit na isa sa mga ito na may sugat. Sigurado akong maaring dalawa sa mga iyon ang mayroong malubhang tama. O maaaring napatay mo pa nga ang isa sa mga ito. Napaisip din itong si Buhawi. Ngunit hindi pa rin inalis sa isipan nitong si Buhawi na kung hindi man ang limang ito ang umaatake sa kanila kagabi, maaaring mga kasamahan pa rin ng mga ito ang mga iyon. Samantalang doon sa bahay nila ni Badong, nagiging abala na ang lahat ng mga taong nandoon. Inihanda na ng mga ito ang kanilang pagdadausan ng pagpupulong. Nakahanda na din ang lahat ng mga bantay nila ni Badong. Mas pinagtuunan na din nitong si Ringo ang kanyang oras sa pagbabantay sa buong paligid. At sa bawat taong nandoon, sinabi na din niya ang mga bagay na ito kay Makro. Kaya itong si Makro, hindi nito maintindihan ang kanyang mga nararamdaman. Gusto niyang matuwa dahil nandirito sa patag ang kanyang kapatid. Ngunit gusto din niyang malungkot dahil mas pinili nitong si Buhawi na sumali sa paligsahan na iyon na walang kaalam-alam ang kanilang mga magulang at mga tiyuhin. At pinili pa rin na magtatago ang mga ito sa ibang mga katauhan. Ninanais nitong si Makro na makahanap ng pagkakataon para makausap ang kanyang kapatid. Ngunit sa ngayon, Dahil sa ibinunyag nitong si Ringo na may mga kalaban ang nakapasok sa kanilang bakuran at nagiging utusan pa nila ang iilan sa mga ito, kailangan niyang mahagilap kung sino doon sa kanilang mga utusan ang mga ito dahil maaaring malalagay na ngayon sa panganib ang mga taong kasama niya sa bahay at ang kanyang buong pamilya. Makalipas ang ilang mga sandali, nagsisimula na ang pagpupulong. Lahat ng mga kalahok nandoon na sa malawak na bakuran ng bahay nila ni Badong. Napuno ang bakuran ng bahay na iyon dahil sa marami ang kalahok sa paligsahan. Pinulong na ang mga ito nila ni Basil dahil sa makalawa na magsisimula ang unang salpukan. Tulad ng mga nakaugalian, bunutan ang labanan kung sino ang mapang-abot sa mga numero ng bunutan ay siyang maglalaban. Habang nandoon naman sina Buhawi, nakita nila ni Buhawi itong si Ringo na sa mga pagkakataon na iyon nasa gilid lamang. Kaya matapos ang kanilang pagpupulong, makalipas ang ilang mga oras, agad na nilapitan ito ng palihim ni Buhawi. At wika nitong si Buhawi kay Ringo. Ano na ngayon ang balita, Ringo? Pasimple naman at halos pabulong nasagot naman itong si Ringo. May mga pinaghinalaan na kami, kaibigan. Ngunit kailangan pa rin namin na masigurado ang mga ito. At ipagpatawad mo, Buhawi. Sinabi ko na kay Macro ang lahat-lahat ng mga ito. Sana hindi ka magagalit sa akin at huwag kang mag-alala. Tanging kami lamang ni Macro ang nakakaalam sa lahat ng ito. Nangangako si Macro na manatiling sikreto ang lahat bilang pagrespeto na rin sa iyo. Ngunit wika niya na kailangan kayang makausap sa mas lalong madaling panahon. Ilang segundo muna ang mga nakalipas bago sumagot itong si Buhawi at wika nito kay Ringo. Wala na tayong magagawa sa mga bagay na nangyayari na, Ringo. Huwag ka ding mag-alala. Mapagkakatiwalaan ang kapatid ko. Ang gagawin na lamang natin, kailangan na mahanap agad ang mga traidor at mga kalaban na nandito sa loob ng bahay ng aking mga magulang. At hindi na maaring may mga mabiktima pa ang mga ito. Tumango lamang itong si Ringo at bago pa sila mahalata, agad na itong bumira ng hakbang palayo. Samantalang sina Buhawi, Carlo at Manong Udo agad na lumabas na din ang mga ito ng bakuran. Nang makarating ng mga ito doon sa kanilang silid, mas pinili muna ng mga ito na magpapahinga ng maayos. Dalawang gabi na kasi ang mga nakalipas na hindi nakatulog ng maayos ang dalawang ito.
Ngunit makalipas ang ilang mga sandali, hindi nila napansin na lumabas itong si Carlo doon sa kanilang silid at gumala ang bata doon sa gilid ng bahay nila ni Badong. Nandoon na din kasi ang iba pang mga bata at naglalaro. Hindi na rin nagpaalam pa ang bata doon sa dalawa dahil tulog na tulog ang mga ito. At habang nakipaglaro itong si Carlo at gumagala doon, agad niyang napansin ang dalawang lalaki na nakaupo doon sa gilid. Napansin kasi ng bata na panay ang titig ng mga ito sa kanya. At agad na nakikilala nitong si Carlo ang hitsura ng mga ito. Hindi siya maaring magkakamali. Ang dalawang iyon ay ang kasamahan ng limang kasama nilang nakaupa doon sa ikalawang palapag ng gusali. Kaya agad na nakakaramdam ng panganib ang batang si Carlo. Kaya mas pinili na muna nito na manatili doon sa lugar. Sa tingin ng bata, hindi siya gagalawin ng mga ito kung sakaling may plano man ang dalawang ito na masama sa kanya. Marami kasing gumagala doon at maliwanag din. Bukod sa maraming mga bata, marami ding mga matatanda ang nandoon at nagbabantay sa mga naglarong mga bata. Ang mga taong ito ay kabilang din sa mga utusan nila ni Badong na naninirahan doon sa likod ng bahay nila ni Badong. Nang makita ni Carlo na umalis na ang dalawang ito, agad na din na umalis na rin ang bata. Patakbo pa nga ito, pabalik doon sa kanilang silid. Ngunit bago pa makapasok doon sa pintuan ng gusali itong si Carlo, may nakita itong isang matanda na nakatitig sa kanya doon sa gilid ng gusaling iyon. Sa mga pagkakataon na iyon, tanging nandoon sa labas ng gusali ang dalawang gwardya at ang isang matanda na hindi maintindihan nitong si Carlo na parang kusang tumigil ang kanyang mga paa at gustong lapitan ang matandang iyon. At makalipas lamang ang ilang mga minuto, iyon nga ang mga nangyayari. Nang maglakad ng matanda papunta doon sa likuran ng gusali, dahil nakaramdam itong si Carlo na gustong makilala ang matandang iyon na nakakuha ng kanyang pansin, sinusundan agad ng bata ang matandang iyon at pagdating nito doon sa likurang bahagi ng gusali, biglang naglaho na naman ang matanda sa paningin ng bata. Kaya nagpalingon-lingon ang batang si Carlo at nagtataka kung bakit biglang naglaho na lamang na parang bula ang matanda. Ngunit sa kanyang likuran, may nasipat itong si Carlo na mga anino. Kaya napalingon ang bata at kamuntikan pa itong mapatakbo dahil sa kanyang likuran nakita niya ang dalawang mga kalalakihan na kasama doon sa limang nakaupa doon sa ikalawang palapag ng gusali.
Ang dalawang ito ang kanyang nakikita doon sa gilid ng bahay nila ni Badong. Agad na naramdaman nitong si Carlo ang kakaibang mga presensya ng mga ito. Kaya ang nasa isip ng bata, kailangan niyang humanda. Sa tingin niya, may balak ang mga ito sa kanya ng masama.